Ilang operasyon ang ikinasa ng pambansang pulisya kasabay ng nagpapatuloy na pagsugpo sa iligal na droga at kriminalidad. Alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Silipin natin yan sa report ni Jap Regala.
Sa Baliwag Public Market sa Baliwag, Bulacan, makikita ang lalaking nakadilaw na t-shirt na may hawak na patalim habang hinihila ang isang binatilyo. Sa mas pinabilis na pagresponde ng pulisya, matagumpay na nasagip ang hostage. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Baliwag City Police Station ang suspect at nahaharap sa kasong attempted homicide at serious illegal detention. Sa Bulacan pa rin, arestado sa magkakahiwalay na operasyon ng P N P ang apat na drug suspects. Nasamsam mula sa suspect ang mahigit one hundred thirty thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Tatlong suspect naman ang nasa kote sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Baliwag at Santa Maria, Bulacan. Sampung sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos animnapung libong piso ang nakumpiska sa mga naaresto. Samantala, sa Binangonan, Rizal, timbog sa buy-bust operations ng Binangonan Municipal Police Station ang tatlong individual. Kabilang sa nadakip ang dalawang high-value individuals na nahulihan ng nasa dalawang daan at apatnapung libong pisong halaga ng illegal na droga. Habang isa pang drug suspect ang naaresto sa kahiwalay na operasyon. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.